Ngayong araw nga pala guys, ay mamimingwit naman kami sa laot. Medyo maganda nga pala itong panahon na to at medyo mahangin dahil wala rin akong gagawin. So ayan, hindi ko nga pala alam gumawa ng pamingwit kaya ang ginawa ko, nagpaturo na lang ako kay Kuya Bay at diretso niya na rin nilagay. So ayan, nilagay niya na nga pala yung mahigit 2 kilo niyang steel bar na pamalakasan para daw makahuli ng pating lang po. <laughs> So ayan, tinali lang mabuti ni Kuya Bay yung aking pamingwit at yan, nakakabitan niya na ng kawil. Astig nga nang na-avail kong kawil kay Kuya Bay guys kasi may libre na siyang pain oh. Yan na. Ito nga pala yung mga una naming huli guys. So medyo maliliit pa lang yan. Tapos yung mga umang na makikita nyo dyan, yung mga pamain namin. So yun nga pala guys, ready na yung aking pamingwit na ginawa ni Kuya Bay. Napakatangas talaga ni Kuya Bay. Shoutout sa'yo. So ayan, nailapag ko na nga ang aking pamingwit. At sa mga sandaling ito guys ay medyo tahimik nga dahil nagko-concentrate sila para makahuli sila kasi pag maingay daw ay hindi daw tayo lalapitan ng mga isda. <laughs> Maya-maya nga pala guys ay bigla nang kinagat ang aking pamingwit kaya nakahuli na tayo ng kauna-unahan nating isda. Yan, mahigit 1 kilo yan guys. Joke lang. <laughs> At agad nga ako ulit akong maglagay ng pain sa aking kawil guys para makahuli na ulit tayo. Let's go! Maya-maya pa ay nakahuli na tayo ng pangalawa nating isda. Ayan nga pala guys. At dito sa mga oras na ito guys ay hinila na nga pala ng isda ang aking kawil dun sa bahura kaya sumabit ito at naputol. Kaya ipapaayos ko ulit kay Kuya Bay. Napaka-supportive naman talaga nito ni Kuya Bay guys, kaya ginawa niya ako ng panibagong kawil. Sabi ko nga kung pwede ako na lang yung itali niya sa kawil, total pabigat naman ako sa buhay. <laughs> At dito nga pala guys, ay lumipat na ako ng pesto kasi pakiramdam ko wala nang mga tambay na isda doon sa una kong pesto. Kaya dito na ako sa unahan ng bangka. Medyo mainit-init nga pala dito sa pesto ko guys, pero tiis-tiis lang, papabor din sa atin yung panahon. <laughs> Tapos ramdam ko na sobrang gutom yung mga isda dito guys kasi nakailang beses ako maglagay ng pain sa aking kawil. Tapos sa sandaling ito guys, pinas forward ko na guys kasi napakatagal ko makahuli ng isang isda. At pinas forward ko na rin kaya hindi ko na kinat kasi baka sabihin nyo scripted ang aking pagkakahuli ng isda na ito. Ito, tingnan nyo, malaki ito. Sa sandaling ito guys, hindi ko na alam kung saan ako lulugar kasi pinupuluputan na ako ng tali ko.
Fish on tayo. Wow!
Wala mapaglagyan yung ngiti ko guys kasi first time in history nakahuli ako ng ganito kalaking isda. <laughs> Sinubukan ko pa ulit maglagay ulit ng pain guys at maghagis ulit ng kawil. Pero yung time na yan guys ay hinila na ng isda yung kawil ko sa bahura para sumabit at doon na naputol. At ito nga pala guys yung mga nahuli naming isda guys, ginagawa na namin agad daing para ma-export na agad namin. At hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming maraming salamat sa pagsasayang ng oras mo sa panonood. Kita-kita kits tayo sa next video. Bye bye!